Alam ba yan? Pinapatay niyo na ako. Aming!
Chal, pinagtripan.
Leeg ko! Tangay nakaganyan kay Bobo!
Boss Art T V.
Sumbong ko kayo at tangina niyo ha. Gag.
Pinapatay dito.
Naku. Mamamatay ako sa ginagawa niyo eh. Oh, wait. Barbero kami.
Hindi na Boss Art, Boss Aming na to.
Dito, pre, oh.
Yes, kupal. Ito ako sa
Pantay mo bangs mo rin.
Oh!
Pantay mo yung bangs mo rin.
Ang gulo mo kasi.
Pantay niyo yung bangs ni Ren Ren. Pantay niyo yung bangs.
Okay.
Pantay niyo yung bangs ni Ren Ren.
Oy, kupal nga! Wag yan!
Ala, dito nga, oh.
Ayan!
Pantay niyo yung bangs.
Ayan, hindi naman umaano eh.
Dito kasi.
Uy, dito yan!
Putang ina mo, papatay mo ako eh!
Dito yan, huwag ka magmura. Baka naka...
Nakatay si Kuya Arthur, bobo!
Ay, ikaw rin eh.
Ano na, Jack? Jack, dito, Jack. Uy, dito. Uy, pagpaganyan mo.
Wait lang, wait lang!
Ate! Hindi, oh, eto kasi yung buko mo eh. Hindi ka nagsasabi, nangangati ka na pala eh. Andito si Barbero Aming eh.
Ow! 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 Sa'yo yung pangipit dyan.
Kahit may pamilya niya.
Tanga, tito muna, bobo kayo. Jack, mamamatay ako sa'yo, Jack.
Wow! Mamma mia!
twenty-two ah.
Uy, mama nyo, kupal kayo.
Hindi, wala palang bayad to. Tropa naman eh, tropa.
Kakalbuhin niyo na ako.
Uy, ganda gago.
Tang ina, chiwa.
Tanggalin natin yung sa gilid to.
Ikaw na ang taga-abot. Yan.
May style pang paganyan ah. Tumuto.
Malay mo, maging barbero to si Aming sa ano, mga salon. Hawakan mo yung buhok.
Hello, my friend!
Balbon ka rin no, mabalbon.
Kita ka ng tatay mo dyan rin, oh. Sabi na nga yung, wow, ang ganda naman ng gupit niyan. Ito, pre, oh. Baskat yung gupit niya, Ming.
Ah, aray, aray!
Baskat yung gupit niya, Ming.
Ano ba yan? Pinapatay niyo na ako. Aming!
Saan?
Leeg ko!
Tanga na yung nakaganyan kay Bobo.
Sabi niya kasi masyado eh.
Uy, gago ka. Natatakot na ako, gago.
Ay, hindi, mga baby hair nasa ilalim.
Amin, ginawa mo sa akin.
Uy, pre!
Huwag kang ano lang, huwag mong ano yung ibabaw. Oh.
Pinapantay nga namin eh. Baby bounce lang inaano namin eh. Pulaykat ka kasi.
Aray ko! Wait lang! Tama na, time pass!
<laughs> Mata niya, pre. Yan, tuloy.
Pagpagan mo kasi. Yan.
Ano to, pulaykat gupit? Bubuhin na natin rin, eh, pre.
Gago yung...
Uy!
Uy, huwag niyong labahan, masugatan yan.
Uy, mas